Mukhang meron ito. Naglalaro. Unat. Unat na unat siya. Tapos yung dulo ng kawil, tumabingi. Tapos ito, puro ngat-ngat. Nakawala. Andito tayo ngayon sa Magdalena, Laguna. Sa baba lang ito ng Dumingding. Another Cinema Adventure na naman! Yan yung napaghulihan natin ng 9.5 kilos. Tapos doon sa baba, andun yung 8.5. Ito yung tinatawag nilang mahoganihan. Doon sa baba, yung Dumingding, ito yung tanaw namin sa taas na puro mahogany. Ikat Hunting Season number 3. Andito tayo ngayon sa Barangay Suba, dito sa Majayjay. At may mga kasama akong bago rito. Siyempre kasama ko si Richie, ang ating piloto, si Kuya Rocky. Si Kuya Mar. Hello. Ng Barangay Bakya. At siyempre, yung bago natin kasama.
Si Ama po. Si Ama.
Ama. Si Ama.
Si Ama.
Ito yung guardian ng ano, no? Dito sa Majayjay Guardians.
Majayjay Guardian.
At siya talaga ang nakakaalam ng spot natin. Yung pinuntahan natin dun sa Dumingding, meron pa pala dun sa ano. Ano nga pangalan ng kuya?
Ibaba. Pintong Pilak.
Pintong Pilak. So yun ang pupuntahan natin ngayon. So naka-ready ng tropa, naka-ready ng mga gamit. No, si Kuya Mar eh. Ano, kaya pa?
Kaya, kaya.
<laughs> Kaahon lang namin kanina mula dun sa Bakya. Butukan. Grabe ang pagod namin doon. Di pa kami nakapagpahinga pero dahil season ng palos ngayon, sasamantalahin natin na tutuloy-tuloy na tayo. Kaya tara na! Lusong na tayo!
Tara na!
Ito yung tinatawag nilang mahoganihan. Doon sa baba, yung Dumingding, ito yung tanaw namin sa taas na puro mahogany. Ano? So lalakad pa tayo. Bababa pa tayo ng Dumingding. Mukhang malalaki ang ikat dito. Sana matsambahan natin. Ang ilog ang banda eh. Dinig na yung tagaslas. Ang madulas ito ah. Madulas. Madulas tayo. Ayan ang ilog oh. Ito yung Dumingding. So ito na yung Dumingding. Kaya lang, pahinga muna tayo. Bababa pa tayo dun. Ito yung ano, yan yung napaghulihan natin ng 9.5 kilos. Tapos doon sa baba, andun yung 8.5.
Pahinga lang konti at maya-maya. Diretso pa tayo doon sa baba. Ano pagkasunduan ng tropa? Dito na lang. Kuya Mar, dito na tayo mag-ano, no? Dito na tayo magkakamping. Dahil pagdating sa baba doon,
Oh, hanggang bewang eh, oh.
ay tatawirin natin doon sa baba.
Yung tatawiran naman natin sa baba, may mababaw yon, yung kanala ang malalim.
Ah.
Pero, mana yan?
Pero okay na tayo dito. Maganda na rito.
Okay.
Balik na lang tayo mamaya.
Oh, walang problema.
Dito na tayo. Ano?
Ayan pa, oh.
Sige, okay. Ano ginagawa mo dyan, Che?
Prepare.
Nagsisecure po ng ano, tutulugan, kabitan ng duyan.
Ay, ibig mo sabihin, wala nang aagaw niyan ha, dahil nilinis mo na.
Wala na. May pangalan na to.
O sige.
<laughs> Lusong na naman.
Mga pamain namin, oh, ayan oh. Extreme adventure na naman ito. Yan ang nilalakaran namin. Malalim. Tapos doon pa kami. Yun, sumabaw na. Pagka na siguro tayo ron, around 20, dadamihan na natin. Marami tayong pamain. Unang kawil. Malalim pala ito, nasa 3 di pa. 3 hanggang 4. Ay. Sana makahuli ka. Bigyan mo yung pinakamalaki. Ang maganda tong spot na ito ah. Lalagay tayo dito. Okay, kawil number 2. Dito natin ilalagay. Kawil number 3. Medyo maaga pa tayo. Medyo paaga pa tayo kaya lang mula dito hanggang sa layo na yon, marami-rami tayong paglalagyan eh. Kaya inagahan natin para eksakto alas 5, medyo wala nang araw. Sakto tayo. Marami pa tayong lalagay eh. Ay, tara, doon tayo. Ba, sumabit. Okay na? Okay. Kawil number 4. Ayun. Malalim daw ito. Sana may mahuli. Kawil number 5. Dito natin siya ihagis. Kawil number 7. Dito natin ihagis sa may tining. Sana makahuli ka. Kawil number 8. Ihagis natin dito. Paikot ang tubig dito eh.
Okay. Nice. Kawil number 9. Guys. Pining na pining ito, napakaganda spot. Ano makahuli? Good morning. Oras ay 6:05. Lamig dito. Napakalamig. At lumakas ang agos. Lumakas ang agos. Galaw ng aking... Oh, ginaw. Oh, ginaw. Mas agos. Lumaki na naman ang tubig. Yan ang aking tent, oh. Yan ang aking tent. <laughs> Sa pagitan ng dalawang punong mangga. Ang ginaw. Lumaki ang tubig kagabi. Ngayon paliit ulit. Sana may huli tayo. Sana may huli. Ito. Ang ilog. Sa baba ito ng Dumingding. Sana may huli tayo. Mamaya pa tayo mga mandaw pero tingnan ko lang itong isang ito. May kawil ako dito isa. Pero tingin ko wala ang huli ito. Wala nga. Wala, walang huli ito. <laughs> Ano yung mga kawil natin nandun pa nakapwesto. Andito tayo ngayon sa Magdalena, Laguna. Sa baba lang ito ng Dumingding. So kagabi, nakapagkana kami siguro mga 16 na kawil. Tinodo ko na dahil magaganda. Mahaba ang mga layon. At ito yung natatanong nyo dun sa huling vlog namin dito sa mga mamaw ng Magdalena. Dito lang pala sila. Ito yung pinakadulo. So, last stand na ito. Huling layon na pwede natin pagkanaan. After nito, wala na doon sa baba eh. Sa Magdalena, wala na ako makakukuha doon. So, pinakahuli na ito. Samahan nyo kami. Mamamandaw tayo. Tara!
Mga kawil natin dito sa harap. Parang wala ah. Start tayo. Sana may mahuli dyan. Ay, bitawan mo na, okay na. Sayad na yun dyan. Unang kawil natin. Dito. May huli kaya ito? May huli ka kaya? Wala. Walang pain. Next. Kabila. Uy! Sa kabila. Ay, wala rin. Ano ba? Wala rin. Ito, subukan natin itong isa. Ay, huli dito.
Pero wala siyang pain.
Ay, wala. Next na kawil natin ito. Dito sa ilalim ng kuweba. Kuweba ito. <laughs> Kuweba maliit. May kawil tayo dito. Ito. Tinali lang namin dito kahapon. Sa mga ugat. Sana makahuli ka naman. Wala rin. Wala. 0 out of 4 na tayo. Apat, 0 out of 4. Wala rin. Wala. 0 out of 5 na tayo. Pero walang pain. Mukhang meron ito. Naglalaro eh. Mukha lang. Meron ka ba? <laughs> Tingnan natin. Natin ang kawil na ito.
Ah, wala. <laughs> Kala ko meron. Ah, wala. Aba, tignan mo ito. Unat. Unat na unat siya. Oh. Tapos yung dulo ng kawil, tumabingi. Tapos ito, puro ngat-ngat. Nakawala. Baka ang sabit ito sa bunganga lang. Sa bunganga lang sumabit, tapos napigtas, napunit yung kanyang ano. Oh, unat. Malaki ito. Malaki ang kumagat dito. <laughs> Sayang. Hindi natin nahuli. Anyway, okay lang. At least eh, nakaligtas siya. Buhay siya, buhay siya. Sa kawil. Wala rin huli ito. Wala. Pain. Next. Wala rin huli. Tayong huli ah. Oh, wala. Wala pa tayong huli kahit isa. Lahat walang pain pero walang huli. Sorry guys. Ikatlong lusong natin. Bokya tayo ah. Alat. Lahat ng kawil ko walang pamain. Lahat. Siguro napakarami katang dito. Nagkasa kasi kami medyo maaga-aga pa. Alas 3:30 yata. Pero Okay lang. Ganun talaga ang pangangawil eh. <laughs> Hindi naman lagi nakakahuli tayo. Iisa lang yung potential na dapat nahuli natin. Yung naunat yung kawil. Hingi na tayo ng ating ano, braided. Medyo naunat siya. Tingin ko malaki na yon, pero sa bunganga lang ang sabit nun. Buhay naman siya. Okay lang yon. At least eh, lalaki pa siya. Pero malaki na rin naman yun. Malaki-laki na yon. So dito sa Majayjay, dito sa baba ng Dumingding, zero. <laughs> Ikatlong hunting season natin, ikatlong <laughs> gabi. Paglusong natin para sa igat hunting, bokya tayo. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless.